So, hello guys! Kararating namin galing Shenzhou. Namili kami guys ng seafoods. At ayun, di ko alam kung mahal or mura. <laughs> At meron kaming dalawang free guys na clams na frozen.
Yeah, put that in the freezer.
Yeah, so we can put that in the freezer. At ito, mga pinamili namin guys ay ipapak ko at ilalagay ko sila sa aking freezer. Tamang-tama guys, meron akong may in-order si Bossing na vacuum sealed. Ito guys yung itlog, yung aking pang sahog sa aking isda, yung aking parsley at saka onion, yung chili. Hindi ako bumili ng madaming gulay guys kasi marami pa kaming gulay sa ref. Ito lang yung ilalagay ko sa green curry. At saka yung ito naman yung aking patatas. Ito guys is uh, one eighty dollars for three. So ito, one eighty for three. Anim yung kinuha ko at saka yung aking sibuyas. Ito naman yung nuts ni Bossing at saka yung aking bakuti. Yan guys, yung aming pinamili. Ito ilalagay ko sa dry ano namin. Hmm. Wala tayo dyan sa baba. At ito, alam nyo guys, mahal na ang plastic ngayon. Hindi tulad noon na unlimited ang plastic ngayon. Magbabayad ka na guys. Kaya ito, nagsisimula na rin ang Singapore guys na magtipid sa mga plastic. Hindi katulad ng dati guys na unlimited talaga yung pagbibigay nila ng plastic. So, ilalagay natin sa freezer. At ito yung ating frozen. Yung mga meat at saka seafoods. So ito guys, bumili ako ng, bumili kami ng crab. So ito siya. Guys, lagay ko dito itong aking crab. Ito lalagay muna natin dyan.
What's you trying to mix these nuts up?
Yeah. And ito naman guys yung ating ano, oyster. three dollars each. So ito, apat lang yung kinuha ko guys. <laughs> twelve dollars. So, huhugasan ko lang siya guys. Nilalagay muna natin ito sa ref. Binili na isang crab. eight dollars eighty cents ang isa. Hindi naman siya kalakihan guys. Ayan o. Hindi siya malaki. Kasi ang mahal-mahal na ng malaki. Guys. So ito yung buto-buto ng baboy. ten dollars thirty-eight cents. Yan lang guys. Kalahati lang yata. One half kilo. At ito naman yung ano, yung pork, yung may taba, pork belly. Yan, fifteen dollars na yan guys. ninety-eight, ninety-six cents. So, sixteen dollars. So, ito guys, ibabacuum ko siya. Lalagay ko siya sa vacuum bag. At meron din akong binili guys na prawns. Yung ating hipon. At five dollars four cents. Ilang piraso lang yan guys. Kaya napakamahal guys ang mga pagkain. Ang, kaya sa mga kabataan dyan na nagbabalak ng mag-asawa, mag-isip-isip kayo, yung mga boyfriend, boyfriend lang ang iniisip guys. Isipin ninyo kapag nagpamilya kayo, hindi na kayo ano ng, ng parents ninyo guys. Kaya sa mga kabataan dyan, na nagbo-boyfriend, boyfriend, kung pinapag-aral pa kayo, mag-aral na kayong mabuti dahil alam nyo kapag may pamilya na kayo guys, ayan. Tapos wala kayong trabaho, saan kayo kukuha ng papakain nyo sa pamilya ninyo? Diba? Napakahirap guys, magpamilya. Lalo na kung hindi ka na wala ka naman alam na trabaho. At ito naman yung ating kampong chicken guys. So, lilinisin muna natin itong mga ito guys, tapos ilalagay natin sa freezer.
Freezer. Ito guys, hati-hati natin yan. Isa pang buko, isa pang prito, o diba? Ganyan ang ginagawa ko guys. Ito yung ng ano, tapos ito yung mga buko. Lagyan natin yung buko. Ganyan guys. Ito guys, ilalagay natin sa munggo. Yung mga buko ilalagay sa munggo. Yung mga chicken, tanggalin natin yung kanyang, tanggalin yung kanyang guys. Ayan. Ito naman guys, ilalagay ko na ito. Hmm. Lagyan natin sa freezer. Ayan. Diba? Ayan. Ayan guys. Ito naman guys, ilalagay natin din sa freezer. Ganito guys ang ginagawa ko. Ayan. So ito guys, ilalagay ko na siya sa freezer. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. So ito guys yung ating resibo <laughs> ng nabili natin is, lahat-lahat is, yan, one hundred forty-one dollars. So yan lang guys, hindi kami bumili ng ibang ano, itong mga seafoods lang at saka yung pang lagay sa freezer. So at ito, kung makikita nyo itong aking bag na ito guys, ito palagi ginagamit ko kasi hindi siya nagli-leak. So bumili ako ng bangus. Yung bangus guys is five dollars ang isa. So ayan, lilinisin ko din yan guys. At ang pet na ano, hindi ko alam kung anong pangalan nito sa, sa Pinas. At bumili din kami ng clams. Guys, ito yung ating sea bass. Isang piraso. Tapos yung ating red snappers, thirteen dollars eighty cents. At yung ating, ayan o, white is, uh, ano ba to? Red grouper yata yan. Ayan. So ito, huhugasan natin at ibibilad natin ulit siya. Para hindi siya mabaho guys.
Ayan. I-rinse lang natin siya ang ganyan. At ibibilad na. Ayan. Ganito ang ginagawa ko dito sa mga pinamili namin guys. Nilinis ko siyang mabuti bago ko siya ilagay sa freezer. Ayan. Kahit nilinis na sa Sheng Siong, lilinisin ko pa siya ulit guys. Kasi meron pa siyang hindi natanggal-tanggal. Oh. Hmm. Kasi kapag hindi mo pinalinis yan sa, ano, sa shop, dito mo lilinisin, mag-stack yung ano, magbabara yung mga kalis, kaliskis diyan sa sink. Kaya yan, pinapalinis dito guys. Ayan. Ayan. Ito guys, oh, nilinis na sa ano. Medyo maliit yung mga plastic ko guys kasi maliit yung nakuha ko. Kaya doblihin na lang natin siya. Hmm. So ganito guys. Pag namili kayo guys, linisan na ninyo tapos ilagay sa freezer. Para pag nagluto kayo, hindi nyo na siya lilinisin. Okay, mamaya. Bumili din ako guys ng bangus. Ito. Hmm. So ganito guys. Lalagay na natin sa freezer.